Good morning mga ka-Mr. Mind, viewers and followers. Halika, tuloy ka sa aking greenhouse. At dumating na rin ang hinihintay kong ulan para maglinis sa aking greenhouse. Direkta kasi ang araw dito kaya hindi natin maasikaso. At ito lang ang perfect time na para maglinis at mag-ayos sa ating greenhouse. At nalinis na rin mga ka-Mr. Mind. Salamat sa ulan at di tayo naarawan. At di rin tayo napagod dahil presko ang ating pakiramdam. Marami tayong natapos. At eto, nakaisip ang iyong mister para mapaganda at malagyan ng style para magmukhang garden ang ating greenhouse. Gumamit ako ng hollow blocks at mga tira-tirang kahoy para patungan ng ating mga alagang halaman. At dito naman sa kabilang side, ganun din po. Gumamit tayo ng hollow blocks at pwedeng pagpatungan ng ating mga alagang halaman. Salamat po at umabot kayo sa video ito. At kung nagustuhan nyo po ang video ko, like lang po at comment lang para sa mga susunod na video. Salamat!
Thank you for helping us.